Morning guys. Miyerkules ng umaga. Medyo tinanghali ako ngayon kasi pagod ako kahapon. Ito yung pinagkukunan ko ng yelo.
Video-video na.
<laughs> Siyempre. Tingnan natin yung tinawagan ako ngayon eh. Ang laki ng tubig pa rin. Kabila wala. Dito ang dami. Tubig. Lusong tayo kahit may sugat sa paa. Sugatan ako kahapon. Sana may natira pa doon sa tilapia, meron pa. <laughs> Ayan pa rin ang sitwasyon, nakapatong pa rin yung isda sa ano, lamesa. Ayan pa rin. Ito yung kapatid ko. Ah, <laughs> morning. Ah, sarap ng almusal ah. <laughs> Ayan, pinagkukunan ko ng isda. Dito kami. Yan ang sitwasyon ngayon. Taas pa rin yung tubig dito. Okay, mag-inom muna ng kape guys, malamig. Mamaya na lang ulit. Ang tubig ano? Ha? Pero tuloy ang buhay. Tuloy ang buhay ng tao. Kape tayo. Pansin ko na medyo tumaas na yan. Hindi katulad kahapon. Kahapon mababa na yung tubig eh.
Ngayon, araw ng Miyerkules. Ano may mga tao, nakabota. Ayan po, ang laki ng tubig. Tumaas ng husto. Dito pa naman ang tubig. Ang tubig eh inaabot ng isang buwan. Ano may babae, nakabota. Kaya kung hindi nakabota, alipungahin. Pero ayos lang, tuloy pa rin ang buhay nila. Yan ang hanap buhay dito talagang pag-iisda talaga ang buhay dito. Dati, kahapon wala yan eh. Dun sa may bandang unahan. Ngayon, tumaas ng siguro mga 1 feet. Ang kabukong-bukong na lang to kahapon eh. Mas lalo na yan dun sa dulo. Taas yan. Kasi mababa ron. Konti pa rin ang namimili at konti pa rin dumadating na isda. Puro na lang bangus. Ang bangus kasi madali ilatag sa taas. Hindi katulad ng hipon. Mahirap ilatag yung hipon sa ibabaw ng lamesa. Pero tuloy lang ang buhay. Walang masyadong tahong ngayon.
Gar, kunin ko na tilapia ko. Kunin ko na. Oo. 20 lang.
Okay lang.
20 lang, para madali mayari.
Ano niya?
Mukhang marami-rami na naman.
Eh, bakit eh?
Ganda ng tilapia kagabi kahapon. Ang tataba.
Kami pa eh. Talo kami. Ano kami tumutri kami?
Umabot pa ng 30.
Kini.
Yun guys, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Bye-bye. God bless to all of you guys.